Hello mga lods. Alam ba ninyo kung anong isda ito? Yung sa ano, yung nakalagay roho, roho stick. Ano bang roho stick? Para siyang ano. Ito yung buntot niya guys. Makinis yung ano niya. So papaksiwin ko na lang ito. Kala ko pating. <laughs> Paksiw na lang natin. Diba guys? So at least makakain tayo ng isda. Hindi naman eh. Ewan ko ang pangalan niya, Ro. Ito siya. Mukha siyang makinis. Makinis ang balat niya. Saka yung buntot. Mm. So, magpaksiw tayo. Paksiwin. O, di ba guys? Kakain ako ng isda. Magpaksiw tayo ngayon. So, papalambutin muna natin. Para ano, paksiw. Ang akong paksiw mga lods. So, dinamihan ko yan ng ano, para patuyo-tuyuin ko yung sabaw. Papatuyo-tuyuin pa natin. Sus, pagkalami ah. Hindi ko lang alam kung anong isda ito talaga. Sa ano, oh. Pero mukhang masarap. Kaya lang, tagal na sa ano. Sus, kalami sa paksiw ko guys. Lain nyo yan, nakakain ako ng isda. Ano to? fifteen. fifteen real daw ito. Ah, ano to? To, four, limang hiwa lang siya guys. So, let's eat mga lods. O, ayan ang kanin ko. Kain tayo ng paksiw. Pinaksiw ko siya. Nakasarap. May sili pa. Mm. Mm. Sarap ng paksiw ko guys. Mm. Diba?
Kain tayo. Sa kadakmak yung ano ko. Ulam ko is paksiw. May sili. Try natin kumain ng sili. Sus, paksiw ang ulam ko karon. Mm-hmm. Sarap. Ang sarap. Ang taba.
Dami na papakain ko. Hmm? Mm-hmm.